Aga mo ah. Guys, ito po, naki, kahit marami pong tao dito, nakilera na rin po ako. Ay naku, yun, kanina pa pala ito. Ayan po, ayan. Kaya,
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
good morning, good morning po, good morning. Andito po tayo ngayon sa ano, sa Pulahan fishing spot. Kasi doon po sa abandonadong fishing spot, marami po nakapwesto. Nakakatuwa naman po, pero ewan ko lang oh, kung may nahuli kasi mababaw na po yung tubig. Hindi ko napansin kung may nahuli na ho sila. Kasi makita ko marami yung tao, hindi na ako tumuloy. Dito na po pumunta sa may daingan ni Manong Romy. Dito baka nagbabaka sakali po ako kasi kahapon nakahuli po ako ng isang plapla dito pulahan. Sabi ko umuwi na po ako dahil mainit nga po. Eh ngayon kaya po, medyo maaga-aga pa. Babaka sakali po ako na makakuha na naman ng magagamit natin sa pang-araw-araw na ano. Medyo kaumpisa ko pa lang naman po. Kaya po guys, maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po at sa mga bago pa ho. Maraming salamat po. Pag kung gusto niyo po magpa-shoutout, uh, ano na lang po kayo, comment down below po at sa susunod po na upload, shoutout ko po kayo. Sige po guys, samahan niyo po ako, baka sakali po. At kung sakasakali ho, talagang wala ho dito kasi nilalambat nga po. At kung wala ho tayong mahuli, eh maka mamaya pong mga pahapon, lilipat po tayo pahapon. Sige po guys. Vision. Oh. Aga mo ah. Aga. Aga nito oh. First cuts oh.
Arroyo. Sana naman po ako. Okay lang po, basta <laughs> may kumakagat to, may kumikibit. Una pa lang ho yun, una pa lang sample na may kumikibit po dito sa spot na napili natin. <laughs> Baka sakali po tayo. Dami ko kasing ta ang dami kasi yung angler na nakapwesto eh. Guys, piso po, nakahilera na rin po ako. Kahit marami po tao dito, nakahilera na rin po ako. Alanganin po. Pakakawalan ko na lang to. Para makita po ng ibang angler, ano. Pag mali ito, pinapakawalan. Eh, nako, mainit na talaga. Sobra na po. Sobra na po init. Pero tuloy tayo. Guys, parang hirap po ako ngayon. Eh, sobra po init oh. Ay, nako, yan. Kanina pa pala umaga to. Piso po, piso. Ayan. Ayan po, ayan. Piso po, oh. Ah, ito po, ito. Pe, pe, ano to, lagpas na po ito ng three point five. Ayan po, oh. Ay. Ay, pakawalan ko po. Pakawalan ko. Mga apat na daliri po. Sigurado po. Kunin natin. Para hindi naman no, masayang ang lipat po natin. Lipat-lipat po tayo.
Ang dami ko pong uh, nilipatan na marami yung angler. Eh, ito dito nakasingit po ako dahil oh, mainit. Nagpuntahan ho sila sa lilim. Yung mga angler na nandito po kanina. Kaya ito, naano po natin, kahit mainit, dito naman po ako pumwesto. Okay, so yan, yan, yan. Oh, yan. Pison po, pison. Pison po, yan. Pinakawala na kita. Bumalik ka pa. Ah, ito, malaki pa na po ito. Malaki na po ito, malaki na. Kaya pwede ko na po ito kunin. Malaki na po ito. Ako, kunin ko na po ito. Di pa mabuksan ng piso po. Uy, ayan. Wala. Ano to? Biya po. Eh, sarap. Sarap po pag ganitong puro ganito. Sarap gataan, no? Pag ganito po yung mga laki ng biya, oh. Sarap po nito gataan, no? Po, puro biya na ho, kundi ka biya. Ano ba to? Arroyo. Saka yung maliliit. Ayan po.
Ito kay Vision. Oh, yan. Oh. Pwede na po kaya to? Aray.
Nay, nagbebenta rin po ba kayo ng uod?
Di po. Guys, wala po, wala po. Wala akong natsambahan. Kaya po, hanggang sa muli po. Hanggang dito na lang po tayo. Sobra na pong init. Sige po guys. Thank you po.